Good morning mga kabiyahero. Ayan, baha pa rin dito sa Malabon dahil sa bagyo. Ayan, ito yung garahe namin. Good morning mga kabiyahero. Welcome to my vlog. Ayan, may biyahe tayo mga kabiyahero. Ayan, kahit na bumabagyo, may biyahe pa rin tayo. Walang makakapigil sa mga biyahero. Ayan mga kabiyahero, bago natin pagpatuloy ang video to, baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Biyaherong Lakay, baka pwede mong i-like and share. Then i-click mo lang ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang video, kabiyahero. Ayan, papakita ko sa inyo yung sitwasyon dito sa Malabon, sa Barangay Lungos. Baha pa rin. Ayan mga kabiyahero, baha pa rin dito sa Malabon, Barangay Lungos. Itong garahe namin, nasasakupan ng Barangay Lungos. Ayan oh, baha pa rin mga kabiyahero. Oh, medyo mataas lang yung garahe namin kaya hindi makakapasok ang tubig. Oh. Pero dito talagang halatang nabagyo mga kabiyahero. Tingnan natin dito sa kabila para makita natin ang baha. Ano, umapaw yung ano, ilog, daanan ng tubig. Baraduhan pa ng ano doon, oh, basura. Oh, singkit na. Ay, busina ka malit. Ayan, baha pa rin dito. Ayan yung Paradise Village. Paradise Village. Pinasok din niya ng tubig. Ano, bumalik yung motor. Baha pa rin mga kabiyahero. Oh, yung pulis oh. Oh, lubog yung gulong. Ba? Yan, papunta ng bayan yan ng Malabon mga kabiyahero. Oh, baha pa rin. Dito, papuntang Monumento. Baha. Yan. Para tayong basang sisiw dahil sa bagyo. Yan. Basa mga upuan. Oh, basa. Dahil sa bagyo. Oh.
Baha pa rin. Pero kahit ganoon man mga kabiyahero, may biyahe pa rin tayo. Walang makakapigil, walang makakapigil sa biyahero.